Ano ni?
Hey guys, patukad po kami sa bukid namin.
Test drive.
Guys.
Swimming pool!
Swimming pool. Maghanap kami ng swimming pool.
Wala, bawi, bawi, bawi naman yan, bawi naman.
Primera, pag ano.
Init ako! Init!
Punta kami sa swimming pool. May swimming pool dati dito sa bukid. May swimming pool.
Hello guys!
Talaga. Ayan. Kaway, kaway kayo dyan. Papuntang bukid.
Hello guys!
Kaway, kaway. Yeah. Geng, geng, geng.
Patukan ako sa baaw.
Patukat, patukat talaga sa ano namin.
Ato ko na.
Mahirap talaga maggaling Manila. Patukad dito sa amin. Ayan o. Patukad. Maghanap kami ng, maghanap kami ng tipong.
Ah! Uy!
Diretso. Diretso.
Eh, diretso.
Diretso.
Kakanan.
Ay, ikot pala.
Kanan.
Kurbada.
Yan.
Ito po kami ngayon sa ano, probinsya namin sa Pasacao.
Jamie. Udo ni tayo yung araw.
Patukad.